Who is the greatest among the disciples? Kamo, mo angay ba mo og taong haon? Mo angay ba mo makigugulo og taong haon? Kana mga ang taong nga gingo man sa Iningles og I love my own. Kana bito ang taong a, ganahan, magsigig pasiata. Sabot pasiatab? Mau um, sabut tuh um, saya pasti atap, santai uh, pasti mau pasti atap, pasti atap karena sigi oh jauh jauh saya jangka ogalingon miss nga nggak naabot sa abot sakit nabohe, mau nih I love my own, karena betul aku mari sos dah kahana aku kuarta, sos aku mari bright mangku kajo sauna sos sumakum laudi guko, aku ikut pihanan sauna, bang apa binawan nih Madugay mula kau betul, tak kebang ama paminawan mga mengetahu ngiun anak. Santi kira kita wak menak basak-basak mga eh. Oh kena ngamah yang santohan am basak-basak mag tak Jadi kita ingon anak nga klase. nga nagpadayag nak padayak kena sa kina sa usaka hawod. Nah kesabut memuk sanang hawod. Ang hawod gani usakini ka tau nga kanunay ipasiatab o ipatigbabaw niya ang iyang kaugalingon ng mga naabot sa kinabuhi. Karon, ingon man inhi, unsa may inyong gipanaglalisan. Unsa may inyong gipanaglalisan. Sa kalibutan karon mga iksoon, kay bawo mo, Uso na karon ang tulo ka mga buta nga usahay maoy nakaguba diha sa atong mga relasyon sa kinabuhi. Pimiro mga igsuon ang gitawag og patas anay. Ikaduha ang pahabugay ug ikatulo padak anay. Ha, ah, man ang padak anay kay lain. Ah. Ari lang ta sa patas anay og pahabugay. Kabantay karon, og itan di karon sa kani panahon. Panalitan karon, uso man karon ang patas anay og kuraw. Na mo na giingon ni Pope Francis, na no? giingon sa Santo Papa. Uso karon ang patas anay og kuraw. Sa una magkuraw ta, dili man kayo habog. Kay kahibaw man ta nga, why why Piligro nato, to kay naaman tay mga silingan. Ah, Karon kay usahay hasa silingan na may mangawat. Mao nga hinghabog ang imong kuraw. Una ingon ang sa tupapa gakaanam og kahabog ang imong kuraw, gakaanam usab og kawa ang imong silingan.